Hello everyone! For today's video, samahan nyo kami dito ngayon sa amin paglilinis ng manok, mga bossing. Takot dyan manood ng kung paano magkatay ng manok, eh ito ay wala na. <laughs> Ito ay naglilinis na lang kami ngayon, mga bossing, kasi kinatay na yan kanina ng kapatid ko ni ano na yan, ano, hubad na si Jim. Ito ang kapatid ko, mga boss. Ito, ang kapatid ko rin yan. Eh. Puro at po yan mga kapatid ko dito ngayon ang gumagawa dito sa amin na lulutuin mamaya, mga bossing, kasi nagkatay kami ng manok na alaga ni tatay tsaka ni nanay. Kasi mamayang gabi, mga bossing, may diskuhan na. So ito ngayon, ang kinakatay namin ay para mamayang gabi po yan namin. Mamaya po ay nakaready na po ang lulutuin, mga bossing. O, di ba? Ang ganda panoorin kapag ikay <laughs> manonood lang kasi mga bossing, ako ay tumayo muna kasi masakit na ang aking balakang sa kakaupo. Ganun talaga, mga bossing, pag tumatanda na kasi nakakapagod na rin. <laughs> O, diba? O, mga kapatid ko kasi talagang busy-busy sila, mga bossing, sa paglilinis ng manok, mga boss. Ang kapatid ko nakatayo, bossing, ay nako, takot din yan. Ayaw din yan nakakita ng kinakatay na mga hayop, mga bossing. Shout out pala sa lahat ng mga viewers ko, mga boss ha. Sa mga OFW, yan, shout out sa inyo lahat yan. Guys, sa mga paki-comment na lang kung saan nakakaabot ang aking video, mga bossing. Pagpasensyahan niyo ng bossing ang aking mga video, mga bossing, kasi talaga hindi pa ako to talagang marunong. <laughs> Nagmamarunong-marunongan lang, mga bossing, sa ano, video, pero ito lang, sana mga bossing, paki-support naman po ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Saka dumaan po sa inyo ito. Paki-like na lang po ng aking mga video, mga boss. Ito, tamang linis-linis talaga kasi kami din kakain ito kaya kailangan linisan ng maayos, mga boss. Di ba? Ganito, mga bossing, ang buhay probinsya po, yan. Dito po kami ngayon sa Concepcion, Iloilo, mga bossing. Dito kami ngayon sa isla. Ay, ang nanay ko, yan. Kaunti na lang, bossing, ang aming linisan ngayon. Ganyan lang po ang paglinis ng manok. Napakaputi, sana all maputi. <laughs> Dati hindi tayo pinagpala sa mga boss sa manok eh. Hindi tayo kasing puti ng manok. <laughs> Okay lang yan, mga boss. At least, pogi pa rin, oh, pogi. <laughs> Saan banda? Ay, pit na sa katotohanan, hiwain na ang manok. <laughs> Kinapatuloy mo lang yung brother.
Enemy spotted.
Ayan mga bossing, yan, pinuputol na yung ulo ng manok. <laughs> Kawawa naman yung manok, mga boss, puputulan na ng ulo. <laughs> Yung mga ano dyan, ha? Nako, baka ang ulo nyo mapuputol sa mga chicks boy dyan. <laughs> Kasi yung kapatid ko marunong yan. Marunong siya magkatay, kahit ano, masipag sa bossing. Kaya ganun talaga. Kapag dito sa probinsya, mga boss, kailangan mo magsipag. Dapat hindi pwede ang isa lang ng alam mo, dapat lahat marunong ka, mga boss. Kasi pag dito tamad-tamad ka, gutom ang aabutin mo, mga boss, kapag dito ka sa probinsya. Kaya dapat kung may alam ka. Ito, habang kami ay nag-ano ng manok, naglilinis, eh, ang nanay ko naman, tamang wali sa amin magkakapatid kasi ang tatay <laughs> namin daw, eh, lagi daw namin pinapasundan sa lahat ng mga gusto. <laughs> Akala mo, mga liliit pa kami nga pag ano ba, alam mo yung lagi kang, "Ah, cha, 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 cha." <laughs> Ganyan ang nanay namin, mga boss, kahit kami ganito na malalaki na, ay nako, hindi mawawala sa nanay namin yung ganyan na mga ano, winawalihan. <laughs> Kaya hindi pwede dito pasaway sa amin, mga bossing, kasi yari kami kaya sa nanay namin, mga boss.
Lintik ka niya ako.
Habang nagkakatay kami, mga boss, eh, tamang kwentuhan lang muna kami magkakapatid, mga bossing. Masarap gumawa kasi kapag nagkukwentuhan, eh, hindi mo namalayan, eh, matatapos pa na pala kayo sa mga ginagawa. <laughs> Oh, seryoso, seryoso, mga bossing, oh. Akala mo na tunay na tunay, linis na todo. Seryoso naman si Master. Si Boss Karapatan, mga bossing, yan, ibigay natin karapatan ngayon sa manok na siya ay kakatayin. <laughs> Nanay namin, mga boss, oh, di ba? Yan, si nanay ay 65 years old na po yan, mga boss. Seryoso, seryoso muna kami. Nakatutok sa aming ginagawa.
Dito, dito.
Wala na niya, wala na dito. Kalaha, dire.
Kumukuha guro ito na
Hindi lang guro kay dako-dako no.
Ha?
Kaya basic lang, no? Ari 35, no?
Ako to, damo to, dito.
Grabe lang dyan.
Dito.
Ah, wala. Wala na ba tayo?
Dapat yan isa. Ito, sobra na kilo. So, tama to. Nag-isa ka bulan sa sang 26. Grabe na sa sistema, do, ano?
May gamay?
Gamay, gamay.
Ano yung kuha nila? May tiro. Wala, may tiro lang. Ano pikas na? Hindi ba may planta man na si Gabo sa sangutan ay?
Ay, mga planta, da taga Igbo, taga proper man, taga Igbo, iya kay taga
Yami. Planta na sa lain.
Palagi ni Gabo.
Uwi daw, uwi daw, kapatid, kita, pero nagabalbal.
Nagba ko sa ka manok. Nagba ka ko sa manok.
<laughs> Nagba ka dagko naman.
Hindi, nagba ba na? Dapat na, tuhod na dapat na yan.
Adi lang.
Bala mo, kung tuhod na lang, may kabala ka bala mo, iya na kanoy. Kung puro, kung puro, may tinakanon kanon, puro lagi na ang tulan. <laughs> May, na, may ulit man bala nga, <laughs> ano, yung gamay.